Yeah, yeah.
Hello guys! Tayo ay magluluto ngayon ng ulam para sa hapunan guys. At ito yung aking iluluto. <laughs> Ito yung aking lulutuin guys. Ayan oh. Mega mackerel. Dalawang malalaki guys. Uh, iluluto ko siya. Um, igigisa ko siya sa, sa igigisa ko siya sa sibuyas, bawang at kamatis, at saka mayroon akong repolyo, at saka mayroon akong gagayatin na patatas. So yun guys, hiwain ko muna tong ano no. Ah, bubuksan ko pala muna tong mackerel no.
Ano yung baril na nililinis ninyo?
Ah, hindi na kala, hindi na kailangan pala tutuktukin yung gilid kasi ano na siya.
Si Major Quejana ang nagbigay sa inyo yung mga baril. Ano yung baril na nililinis ninyo?
Ano bang tawag doon?
Si Major Quejana ang nagbigay sa inyo yung mga baril para
Ayan.
Yes, Your
linisin.
Ilalagay ko siya dito guys.
Yes, Your Honor.
Yun din ba yung mga baril na nakuha nyo doon sa eighteen element?
Aha. Dahan-dahan kasi masabaw.
Nakuha po yung na baril po ni inventaryo po nung seizure order.
Ito yung naisip kong lulutuin guys.
Yung dalawang baril po, Your Honor.
Masarap din to.
Ang conclusion mo, hindi po search warrant ang uh, baril ang uh, search warrant para makuha yung pera.
Ano, lalaki ng laman oh. Grabe. Super. Ayan.
Your superior insists na legit operation.
Atin to igigisa guys. Ano yung isa nito? Yung isang lata.
Kaya ako galit na galit sa'yo.
<clears throat> seventy pesos.
Kasi ginagawa niyo akong tanga
Kaya dinalawa ko kasi siyempre magsishare din naman tayo.
ninyo.
Hindi naman namin kayang ubusin to.
At inaayos para hindi magmukhang luma. Para kung uh, uh, mahuli, hindi naman sabihin, eh, kalawang na yung mga baril.
Magsishare din naman ako guys. Oops, dahan-dahan.
Ganyan naman ang gawain ng mga pulis dati na nahuhuli ko.
Kasi baka matalsikan tayo guys.
Ah, Your Honor, ako lang po yung nag-disassemble.
Oops.
Ako po yung nag-disassemble ng baril.
Ayun.
Yung baril, ikaw lang.
Inutusan po ako. Ako po yung inutusan ni Major Quejana. Kasama ko po si
Ayan.
Patrolman Aguilas.
So yun guys.
So, ibig sabihin, si Major Quejana ang nagbigay sa inyo yung mga baril para
Ayan na, ang dami no. Punong-puno.
Yes, Your Honor.
linisin.
Yes, Your Honor.
Yes.
Ang nagpintura po is uh, yung si Democrito Cintura.
So, hihiwain natin ng ganiri. Hindi masyadong malalaki ang paghiwa guys.
Si Sergeant Democrito ang uh, lagay ng bagong finishing
Ayan, i-cubes natin.
Yes, Your Honor.
para magmukhang pupwede.
Hanggang disassemble lang po kami.
Ayan.
Kasi sila na po yung nagpintura, Your Honor.
Yes. And may I know, since ikaw ang investigador, yun din ba yung mga baril na nakuha niyo doon sa eighteen element?
Ayan, ganyan lang kalaki no. Tingnan nyo guys.
Uh, Your Honor, kay Patrolman Torel.
Papakita ko sa inyo. Ayan guys, ganiri lang siya kalalaki ang paghiwa ng patatas na ginagawa ko guys.
Kasi yan ang impormasyon na ibinigay at inokumahin noong uh, driver at saka bodyguard dahil from July, August, and September, apat na withdrawal na ginawa yung boss nung i-check na subject matter of your kwan, uh, search amounting to sixty-four million doon sa Okada.
So, ayan yung aking patatas pa guys. Mas masarap pag maraming patatas. So, ito naman yung aking uh, Hokkaido no. Ayan, marami yan guys. Punong-puno yung container oh. Ayan. Tapos, ito naman yung aking sibuyas, bawang at kamatis. So, mayroon naman akong repolyo guys.
And I have the receipt of all those withdrawal.
Mas, mas, mas maganda kung mayroon, mayroon din halong uh, carrots.
Very sorry. Uh, nandito sa cellphone ko. No, uh, At ako ginawa na
Ayun. Ito lang yung naisip kong lutuin, napakadali.
Ng eighteenth floor.
Repolyo, sibuyas, kamatis, bawang, at ang special kong isda, ayan. At maraming kailangan ng patatas. Ayan. Ayan na guys, atin ang igisa ang bawang. Ayan, mapula na. At sibuyas. Oh, bango. Mm-hmm. Ayan, kamatis. Kailangan ano natin guys yung mga kamatis hanggang sa madurog. Kunting mantika lang yung nilagay ko guys. Kunting mantika lang. Kasi yung isda na yun eh, mamantika na din, no? Ayan. So, atin ang ilalagay yung isda. Ayun. Ayan guys. Medyo, ano natin guys, uh, hati-hatiin natin. Masyadong malalaki. Ayan. Ayan, pwede na. Ngayon, ilalagay natin yung patatas. Maglalagay tayo guys ng ano, um,
Okay.
maglalagay tayo ng pampasarap.
Required ho kasi ng
Ayan. Tapos, maglagay tayo ng asin. Ayan.
Requirement po kasi ng ano, ng data privacy.
Ayan na.
Okay, that's enough guys.
Okay.
Hintayin na lang natin guys. Kailangan kumulong, kumulong, kumulo. <laughs> Kumulong, kumulong, kumulo.
Oo nga, mukhang Alam ko, yung Herbis ako dyan.
Ayan na, ilalagay na natin yung repolyo guys. Ayan. Mura na, masarap pa. <clears throat>
Bonsai Museum.
So, gumastos ako ng bali uh, two hundred fifty guys kasi mahal ang gulay, patatas.
Number twelve.
Bali two hundred fifty ito lahat guys.
Mister Shimura's bonsai are among Japan's most famous and renowned.
Ayan, oh.
Fans of Japanese bonsai will recognize at least half of his collection from magazines and websites, and his garden resembles a museum. This huge zelkova is also priced at one hundred six thousand dollars.
Ayan natin. Wow. Guys, tikman natin ulit.
Number eleven.
Wow. Titikman natin ulit guys, no?
four hundred year old Shimpaku juniper tree alone is worth more than one hundred twenty thousand dollars, according to Fuyumi Imura, wife of the bonsai artist who built the trees. Number ten. This is another amazing Japanese white pine bonsai tree.
Yummy. Presto. Ayan, masarap guys. Luto-luto na lahat. Pwede nang kumain. Okay. Oh, ayan, oh. Huhu, sarap yung sabaw guys. Kain na tayo. Kanin na lang ang kulang.
Ah, kumain ka na, umuwi ka na ta.
Danica, in forty-five seconds, fifty-five na. Karaniwang dahilan ng car accident po. Ay, oh. Good luck sa'yo, Danica. Timer starts. Ah, may motor na dumaan. Ah, go ahead.